Ang Nag-uusap na Sapatos. Sa isang bayan na tinatawag na Sillyville, may isang batang babae na nagngangalang Lily na laging suot ang parehong pares ng maliwanag na berdeng sneakers. Isang araw, habang siya ay naghahanda para sa eskwela, narinig niya ang isang maliit na boses. "Hoy, pwede bang luwagan mo ng kaunti ang mga sintas?" Tumingin si Lily sa paligid ngunit wala siyang nakita. "Sino ang nagsabi niyan?" tanong niya. "Ako, ang kaliwa mong sapatos," sagot ng boses. Napatingin si Lily sa kanyang sapatos ng may pagkamangha. Hindi nakakapagsalita ang mga sapatos. "Well, ang mga ito ay kaya," biglang sabi ng kanang sapatos. Hindi makapaniwala si Lily. Nagsasalita ang kanyang mga sapatos. Nagsimula silang magtalo kung sino ang mas mahusay na sapatos. "Mas marami akong hakbang na ginagawa," ipinagmamalaki ng kaliwang sapatos. "Mas mataas akong tumalon," pagyayabang ng kanang sapatos. Okay, okay. Pareho kayong magaling," sabi ni Lily, sinusubukang pakalmahin sila. Habang naglalakad papuntang eskwela, hindi tumigil sa pagsasalita ang mga sapatos. Nagkokomento sila sa lahat ng bagay. "Oh, mag-ingat sa basang lupa," sabi ng kaliwang sapatos. "Laktawan mo ang crack. Ayaw mong tapakan iyon," banta ng kanang sapatos. Nang makarating si Lily sa eskwela, tawa siya ng tawa na napansin ng mga kaklase niya. "Bakit ka natatawa, Lily?" tanong ng kaibigan niyang si Sam. "Nag-uusap ang mga sapatos ko," tawa niya. "Siyempre," sabi ni Sam na nakangiti, iniisip na nagbibiro lang siya. Pero alam ni Lily ang totoo. At kahit na maingay ang mga sapatos, mahal niya ang bago niyang madaldal na mga kaibigan, dahil sino pa ang makakapagsabi na ang sapatos nila ay nagbibigay ng tips sa pagtalon ng lubid.